Uy, ang ganda ng hornbill oh. Tingnan nyo.
Ito ang Palawan Hornbill o Anthracoceros marchei, isa sa eleven known hornbills na endemic o dito lang likas na matatagpuan sa Pilipinas. Tinatawag rin na Talusi ang Palawan Hornbills, a local name that it shares with the Sulu Hornbill.
Dito sa Pilipinas, maraming species ng hornbill. Yung iba sa kanila, tinatawag na tariktik. Yung iba naman ay kalaw. At ito ang Palawan Hornbill ay isa sa mga hornbills na tinatawag locally na kalaw. Itong kalaw o Palawan Hornbill ay endemic dito sa probinsya ng Palawan. Ibig sabihin, dito lang ito matatagpuan.
Kung yung mga ibang na-encounter natin na hornbills ay magkaiba ang itsura ng lalaki at babae,
Katulad ng Luzon Hornbill tsaka Mindanao Hornbill, itong Palawan Hornbill ay halos magkapareho yung itsura ng babae tsaka sa lalaki. Ang saya din nilang panoorin kasi nandito sila sa may riverbanks kung saan merong isang species ng fig na fruiting. Eh, mahilig sila sa mga figs. So yan, nanginginain sila. Astig, no? Kayo ba, naka-encounter na kayo ng Palawan Hornbill? Kung hindi pa, bisita na kayo dito sa Puerto Princesa Underground River para sa chance na makita sila. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video. Bye!